Hello classmate, welcome sa inyo dito sa channel natin, okay? Kung saan i-discuss natin ngayon sa video to yung mga health benefits na makukuha natin dito sa herbal na kung tawagin ay Ganoderma. So, ito po siya. Kung may mga nakikita po kayo sa daan, pagpapunta po kayo ng Morong o kaya sa mga gubat na ganito, ito po ay halamang gamot o herbal. So, ito po ay isang klase ng medicinal mushroom. Okay, ang laki niya, di ba? So, yung ganito kalaki, it will take around 2 years. So, kailangan ng 2 years para makabuo ka ng ganito kalaki. Pero there, may company po na for 3 months, pinapalaki nila yung Ganoderma and then after 3 months, hina-harvest nila and then ginagawa nilang herbal, okay? So, I'm not going to mention the name. Hindi ko napapangalanan yung kumpanya na yon, but it's an international company. It's been here in the Philippines for like 20 plus years. Yan. Marami na rin silang patunay or testimonies na natulungan daw ng Ganoderma, okay? Or ng kabuting ito, okay? Nga po pala, for your information or extra knowledge, marami pong species ng kabuti, okay? So, 6,000 plus. Dun sa 6,000 na yon, marami pong nakakalason. Baka po hindi matapos yung video sa pag-enumerate ng mga nakakalason. Meron din po dun ng mga hallucinogens, okay? Ibig sabihin, pag nakain mo siya, mag-i-illusion <laughs> or mag-hallucinate, okay? So, yun. So, at meron naman pong pwedeng kainin, katulad ng kabuti sa saging, okay, yung mga tinatanim. So, may mga species po yan. So, o kaya tawagin natin may mga variety. So, doon po, meron lang pong 200 na nakakagaling o yung may tinatawag na medicinal value. Okay? So, may medical application. Ngayon, ito po yung pinaka, okay, mataas yung medicinal value sa kanilang lahat. Okay? King of herbs kung tawagin ito. So, isa din itong adaptogen. Okay? Ang dami naman terms sir, isa-isa lang. Okay? Isa-isahin lang natin. Okay? So, sa Chinese Traditional Medicine, TCM, ito po yung number 1. So, yun nga, 2,000 years ago or like 2,500 years pa way back then in China, sa China, ba't ba ako English na English, ay ginagamit na nito. Ginagamit na po nila ito para pagalingin yung kanilang emperor. Okay? At emperor lang po yung pwedeng kumain or mag-harvest or bumili. Pag nahuli ka na ikaw ay gumagamit nito, ay tsugi ka, ganyan. So, binibili po ito, no? Palitan ng gold, ganyan. Kasi nga, sobrang halaga niya para sa kalusugan. Okay, hindi po yan, it's based from history. Base po yan sa history, no? At, kumbaga, hindi lang dahil, hindi sa ipinopromote ko siya. So, facts po to, facts to, no? <clears throat> Hindi to sales talk.
Okay, so yan. At ang sabi nga po dito, kapag nakakuha ka nung importanteng sangkap, okay, na nandito sa Ganoderma, yun nga daw po yung elixir of life. Okay, ibig sabihin, nakakapagpahaba siya ng buhay. Kaya sinasabi din na ito daw ay iniinom ng emperor na may 1,000 asawa. Ganyan. So, ganyan siya katindi, karaming makukuhang benefits or health benefits pag naka or nalaman mo kung paano kukuhanin yung mga sangkap ng Ganoderma. Okay? So, yung kumpanya na sinasabi ko, mayroon silang special formulation. Okay? 90-day and 14-day old mushrooms. Okay? So, na Ganoderma. So, bakit ganon? So, magkaiba po ba yun? Opo, magkaiba po yun. Parang sa mangga po, no? Pag nahihinog, okay? Nag-iiba yung kulay. Okay? So, ibig sabihin kasi nun, yung mga tinatawag natin mga polysaccharides, yung mga contents, may ano siya, aging process. Okay? May aging process siya, may time kung saan naa-activate yung kanyang compound. Okay? So, may time ng maturity yung bawat isang importanteng sangkap dito. Kaya kailangan tamang-tama po yung sabi nila ay pag-harvest. Okay? So, yun. Ngayon, <clears throat> may iba po dyan. Ay, nakakakita po ako niyan. Ang ginagawa ko po, nilalaga. Ay, nakakakita po ako niyan. Ang ginagawa ko po, sinasama ko po sa pagkain. Yung iba naman sinasabi, nakakalason daw po. Ano nga po ba ang totoo? No? So, ang bawat chemicals or bioactive compounds nito, okay, chemicals yung organic chemistry, no? Organic compounds, okay? Lahat mo po yan may chemical formula. Wag po kayong stereotypical, no? Sa pag sinabi nilang chemical, <clears throat> organic, ayan. So, ano lang ho yun, definition, no? By definition, lahat po tayo, lahat ng katawan natin, okay, buong katawan natin may mga atoms po dyan na bumubuo. So, pinag-aaralan po yan sa chemistry. So, ito din po, meron din po itong chemical composition, okay, na organic. Ibig sabihin, may mga carbon contents yan, may mga nitrogen based compounds yan. Lahat po yun may sarili po siyang chemical formula. So, paano nga po kukuhanin yung sangkap dito na nakakagaling? Meron pong mga water-soluble contents, meron din naman pong mga X-based contents, okay? Ibig sabihin, hindi sila natutunaw sa tubig. So, kailangan mo ng special na substance para makuha sila. Okay? So, anaerobic decomposition para makatas mo yung mga essential compounds na nandito. At yung mga essential compounds na yun, yun po yung nakaka Nakakatulong. Yan, hindi nakakagaling ha. Bawal ko kasing sabihin yun eh. Okay, nakakatulong para ma-boost ang inyong immune system para yung mismong katawan ninyo yung mag-repair sa sarili niya. Yan. So, ganun po yun. Sir, eh, paano nga i-extract yan? Pag-aralan natin sa susunod. So, hanggang sa susunod natin video, guys. Diyos. Classmate, bye!